Duterte's lead counsel, Nicholas Kaufman, had an interview po sa The Hague kahapon kung saan tinanong siya about the statement of Justice Secretary Boying Remulla na tiniturn over na raw nila sa ICC yung investigation ng drug war dahil po may mga na-destroy na na evidence dito sa Pilipinas, so they could no longer push through with the investigation. But ang sabi ni Kaufman is, "What I do know is that my client, former President Duterte, had nothing to do with destroying any evidence in relation to the drug war." Ano po ang komento ng Palace dito?
So if that what he knows, then so be it. Yun siguro yung kwento sa kanya. Kaya yun lang din ang lalabas sa kanya mga pananalita.
And may mga nakarating po sa palasyo na yung drug war evidence ay mga nasira na rin po or hindi na talaga maiimbestigahan din yung based on mga pinasang impormasyon sa palasyo.
Wala pa pong pinakadetalye na babanggit si SOJ Boying Remulla at alamin natin kung anong pa itong mga ebidensyang kanya nabanggit. Pero of course, kinikilala natin ang naging findings nitong si SOJ Boying Remulla.